Patayin ko daw muna yung headlight ko kasi pipicture pa sila. <laughs> Shout out. Video naman ako. Dito na po tayo sa may Daang Hari, mga kadiskarte. Ayan. Nood muna tayo ng picture taking. Ready na? <laughs> Shout out. <laughs> Gil. Ayan. Tayo sa Daang Hari. Dala natin extra SCS saka diesel. Yung abante pa pala tayo, mga kadiskarte. Night delivery tayo mga kadiskarte. Dito yung sa may ano, Daang Hari. May ano ba to? Vermosa ba to? Patapos dito, meron pa tayo doon sa may unahan. Sakop ng Bacoor. Dito muna tayo. Sakop pa ng Imus to eh. Shout out!